Papunta na yan mga kabayan ng ano, C five. Eto na, Taguig River. Medyo malapad dito.
Ito yung Barangay Pembo sa Makati City na Taguig City na ngayon.
Magandang tanghali po sa inyo mga kabayan. Ah, saan tayo? F. Manalo Street sa Barangay Calzada Tipas sa Taguig City. Punta tayo ng Ususan Bridge. Tingnan natin yung Taguig River doon. Mag-explore lang tayo dito. Yan. Nasa ano na tayo? Sa Vista Mall Taguig. Parang may ano na dito si Manny Villar City. Ayan.
Ito nga pala yung Camella Taguig Road, palabas ng Levi Mariano Avenue.
Ayan. All Day Supermarket. Ang ganda pala dito, mga kabayan. Meron ano,
Camella Asadia o Asadia Subdivision.
lapit lang. Medyo madilim lang. All green. Kita nyo to, mga kabayan. Pasyal-pasyal tayo dito. Health and beauty naman yun. Oh. Parang sa ano. Anong mga ano ba yun? Cosmetics.
Parang Watsons.
Grabe oh. Ang laki rin pala nitong Vista Mall Taguig. Alabas tayo ng Levi Mariano Avenue. Yan. Ito sa kabila. May kaliwa. Hindi ko alam kung anong pangalan nito. Mid-rise lang oh. Ito na yung pinaka Vista Mall. Yan.
Yellow cab. Teka, pasok na tayo doon. Iyan na. Yan ito. Ayan. Mga ano lang, six stories lang. Mid-rise lang. Dito tayo sa naka harapan ng Vista Mall. Yan. Mga restaurants dun. Ay, ah. Dear Joe. Dear Joe Coffee and Juice. Kahawig siya ng ano, no, Coffee Project. Ito, Levi Mariano, ano na to? Avenue. Yan. Sa kaliwa natin, may mga bike rack. Marami pang parking lots. Parking slots. Ito na. Levi Mariano Avenue na. Ayan. Ang motto naman ng Taguig City, think big, dream big, love Taguig. Saka isa pa, our probinsya syudad. Medyo na ano na, nalanta na yung mga halaman saka puno sa Center Island. May napakalaking signage dito. Pangalan, Scala by Vista Estates. Doon tayo nang galing. Oh. Ito na yung Levi Mariano Avenue.
Ayan.
Tumawid lang tayo, papunta na tayo ng Ususan Bridge.
Wala nang rush hour, rush hour ngayon. Diretso na halos yung mga sasakyan. Grabe na yung traffic. Ayan, ganito pala dito. Oh. Lapit na tayo sa Ususan Bridge. Lapad din ito mga kabayan. Oh. Mga nasa ano to, four lanes. Pagdating dito sa intersection ng General Luna, naging three lanes na lang. Yan, lumiit na. Ito na, Ususan Bridge. Medyo malaki ang ano dito, Taguig River. Merong mga planter box, pero nalanta na yung mga halaman. Papunta na yan mga kabayan ng ano, C five. Yan. Eto na, Taguig River. Medyo malapad dito. Ah, halos walang ano ah, mga basura. Ayan. Konting water hyacinth. Hmm, ganito pala dito sa Taguig River, sa Barangay Ususan, Taguig City. Yan, wala pang mga linear park sa gilid. Magkabila. Wala rin doon. Papunta na yun mga kabayan doon ng Pateros Bridge sa J P Rizal Extension. Ayan, meron pang ano, Panglao Oasis, Taguig. Ayun, laki. Ito pa oh. Hafele, Hafel. Ano kaya to? Nakadaan na ba kayo dito mga kabayan? Ayan oh.
May McDo. Ito. Mosquito. Ang liliit lang ng mga ay mga sidewalk. K F C. Ito na yata yung ano, yung Acacia Estates. Parang ito na. Meron siyang dalawang ano, building. Dalawa o apat. Merong creek. Ito yung pinaka-entrance ng Acacia Estates. Yan.
Nasa one hundred fifty hectares na township to ng D M C I Homes.
Nadaanan ko rin yung ginagawang Taguig City Hall. Dito na pala ililipat.
May mga malalaking puno na banda dito kaya medyo malilim. Mas marami pa ring parte na walang mga puno.
Grace, Grace's Mall o Grace Mall? Starbucks.
Ito pa, may ginagawa pang malaking building. Di ko alam kung kasama tong building sa ginagawang City Hall.
Yun pa, sa kabila pa. Coffee Project. Ayun. Laki. Commercial area. Ah, kasama pa rin yun sa ano, sa Acacia Estates. Ayan, ito. Yun. Kita dito. Nasa ninth floor na. Ang dami dito mga ano, buildings.
Ayan, may creek uli isa. May katabi siyang creek.
Kasalukuyang City Hall ng Taguig nasa General Luna Street.
Palabas na tayo ng C five. Nag-improve ang Taguig City dito. Hindi lang natin alam yung mga nasa loob, mga kalsada sa Taguig. O sa city proper. Sa ano pa lang to eh, sa pinaka main avenue. Ito na oh, C five na.
Mismo mga poste ng kuryente nakaharang sa bangketa, sa mga pedestrians.
Nakakapuwing yung ano dito.
Liliparan yung mga buhangin galing ng mga truck.
Yung,
Maalikabok.
yung C five. Parang ano na to, service road. Ayun. Merong ano doon, no, tunnel. May creek pa pala dito. Ano? Meron, meron pa palang creek dito mga kabayan. Ah. Ayun. Daanan to ng ano, ng eroplano. Ito. Ay. Kabilang side na eh. Ang daming puno dito ah. Ay, parang mga puno sa ano, sa B G C. Ayan, nawala na yung Sidewalk. Ito na. Nagsama na yung ano dito, service road saka C five. Ayan, thank you for watching mga kabayan. Subscribe, like at comment tayo. S M Aura na yan. Naharangan lang ng mga kawad ng kuryente.
Ito yung kabilang side ng Makati City, Barangay Pembo. Sa may B G C na yan.